Hi guys, ayan, at dahil Father's Day, sige, yung nanghingi sa akin ng GCash, na paranas daw ng GCash. So ayan guys, paranas natin kahit konti lang. So, tara guys.
Kamusta mga guys? Ayan, magandang hapon o tanghali sa inyo. Anong oras na ba? Alauna na, so magandang hapon sa inyong lahat. So, kanina habang nagla-live ako sa Facebook ko, may nag-chat sa akin doon na paranas naman po ng GCash, pambili ko lang ng gatas, saka konting bigas para sa aming mag-anak. So, syempre ako naman, natouch ako guys kasi alam ko rin yung sitwasyon na dumarating sa punto na halos wala ka nang maisaing, wala ka nang maitimplang gatas sa kapatid mo. So, naranasan ko yun guys nung bata pa ako. Nanghihingi kami ng tulong sa kapitbahay or sa kamag-anak, pero kadalasan <clears throat> tinatanggihan kami kasi alam nila wala kaming pambayad pag nangungutang kami. So gusto ko lang i-share to guys, hindi dahil gusto kong ipagmayabang sa inyo na nagbigay ako o nagtumulong ako. Hindi naman kalakihan yun guys, pero alam ko kahit paano nakatulong ako dun sa tao. So gusto kong i-share to para tularan niyo po, tularan niyo kahit konting blessing man lang yung hawak niyo, kahit konting pera yan, kahit or anong hawak na pwede niyo itulong. Matuto po tayong tumulong sa kapwa natin, kahit konti lang. Kasi hindi naman habang buhay, eh, hindi naman araw-araw eh, malakas yung pangangatawan natin. Hindi natin masabi kung kailan yung hanggang saan yung buhay natin. So, pag namatay tayo, hindi naman natin madadala yung kayamanan natin sa langit, di ba? So, yun yung ibig ko sabihin. Siyempre, naawa din ako kasi alam ko yung pakiramdam na nanghihingi ka kasi alam mo sa sarili mo na wala-wala ka. Yung nilulunok mo na lang yung pride mo para lang lakasan yung loob mo at manghingi ng tulong sa ibang tao. So, swerte mo na lang pag may magandang loob na nagbigay sa'yo ng tulong. Ako naman, pag may lumalapit sa akin, kahit konti lang yung hawak kong pera, binabahagi ko kasi alam ko, pinagdaanan ko yan. Yung wala kang pambiling bigas, wala kang pambiling kahit anong ulam. Madalas ang inuulam ko dati, ano, kape, or minsan naman asin na may tubig. Siyempre guys, naranasan ko yan. So, kumbaga, yung naranasan ko na yun, ayaw kong ipagdamot kung ano man yung kaya kong itulong sa iba dahil yung nararanasan nila ngayon, naranasan ko noon. So sana maging aral sa atin lahat na pag may humingi ng tulong sa atin, eh, huwag natin ipagtabuyan. Bagkus, tulungan natin kahit konti lang. Yung galing sa puso ba? Masarap tumulong, lalo na pag alam mo yung nanghingi ng tulong sa'yo, eh, kahit hindi mo siya kilala. Basta alam mong nagsasabi ng totoo. So, ayan guys, thank you, thank you. Sana nakatulong ako dun sa tao yun. So, sinishare ko lang to. <laughs> Kasi ano, shinare ko lang sa inyo. Kasi masaya lang ako. Kasi kahit paano nakatulong ako sa kapwa ko. So, thank you for watching guys!